Hey there. Subscribe to
O, bahagyang naudlot ang aming biyahe dahil nasiraan ng isa na flat.
Kami.
Flat ang kanyang gulong.
Ba't hindi ka ano? Hinintay ka namin dito sa Saler.
Kanina pa kami dito nag-aantay.
Kanina pa kami.
Dito kami sa Isetann Recto. Ang biyahe namin papuntang Temberland. Oh, hello guys. Andito kami ngayon sa Pureza. Naghihintay ng aming iba pang kasama, wala pa eh. Ayos ba? Ayun. Andito kami sa Pureza. Pureza X. Ang tagal ng kasama namin. Yung mga kasama ko. <laughs> Oh, kain muna sila.
Patanggal ng tuhod yan.
Oh, gutom na si ano, si Alberto.
Palabag ng pamilya.
Ano? Doon, may CR.
CR?
Oh, kain muna kami, nagutom na.
Dito muna sa parking area.
Ah.
Oh, ayan oh, kumakain na po sila oh.
Tayo dito.
Yung bike namin nawala na oh. Yung bike natin wala na.
Dito ako sa aircon. Dito. Sa nyo sa may gilid yung plamo pa ako.
Oh, naka-record tayo, naka-record. Kain mga kapadyak. Pastilan. Kita-kita na lang tayo sa YouTube. Tinakpan niyo kasi camera. Ang dami. Ano? Kita ebidensya oh.
Batang, takay!
Ayun oh, busog na kami oh. Pupunta na kami ngayon sa Temberland. Aakyat na kami. Hindi ko na makita yung camera. Sobrang init.
Ayos, tara na.
Sasakay na yung mga malalakas.
Sasakay na yung mga malalakas <laughs> kumain. <laughs> O ayan, aalis na po kami.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Po, naiwanan po ako ng aking kasamahan. Ang hirap po pala ito. Ang init. Sa ano po kami ngayon? Akyat po kami ng Temberland. Medyo dahan-dahan lang muna kami kasi busog pa. Medyo malayo-layo pa ang aming papadyakin. Konti lang kami ngayon dahil hindi sumama yung iba. Puntang MOA. Yun o, galing mga kapadyak oh. Suabe lang ang takbo natin para iwas sa disgrasya. Yun, naunahan ako ng mabibilis.
Ano, orok ko.
Bisa na kami sa matarik. Hindi kaya. May hawak eh. <laughs> Yan o. Unang lusong. Hindi kinaya. Lusong. Saan kaya kami? Sa taas o sa baba? Saan si Berto? Dito na tayo. Pahinga.
Music na kuya.
Dami oh.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kinaya ko na preno.
Hindi raw kinaya ng preno yun eh. Lagi na disgrasya dito.
Bili ako ano. Tuloy ba tayo? Tama sila umakyat dito?
Hindi nga natin alam kung saan sila.
Napatarik na ahon. Tuloy na pababa oh. Guys, di kinaya yung mga yun oh. Di kinaya yung preno. Overshoot tayo dito. Sobrang taas pala ito. Buti na lang may kasama akong nagtutulak din. Yun oh. Di rin kinaya nila.
Anong lugar yan dyan?
Langit na ata yan. Lakad, lakad. Tara. Yan oh. Pahinga ulit, sobrang tarik.
Hindi biro talaga pagdadaanan dito.
Oo.
Sobrang tarik na daan. Sobrang lusong.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Lima, lima. Mayroon pa ba? Ay, anim na pala.
Kaya tuwid mo na si Kuya, ano. Sobrang mapagod.
Pagod yung ano, yung bike, hindi yung tuhod.
Pahinga muna, pahinga.
Uy, may anak. Ah.
Oh. Libre na naman, ubos na pera mo.
Ubusin natin to. 10,000 to eh.
<laughs>
Wala na malamig. Lugi na, akin na ito hawakan.
May yelo po kayo?
Walang tubig.
Hindi po may tubig. Bili ka tubig natin.
Oh. Ay, ano pala kay ano? Tibay, oh. Sobrang tarik. Tukod. Di kinaya. Pinakamalakas sa amin, no. Pahinga naman. Pahinga uli.
Ha? Naiwan yan. Hoy!
Hoy, bag! May naiwan bag!
Kaninong bag to? Naiwan!
Oh, balik!
<laughs>
Balik!
Ito, tuli, no? <laughs> Sa wakas. Sobrang ahon. Hindi kinaya ang ahon mga pare. Sa wakas. Dumating din kami sa bungad. Sa bungad na lang, ano, Temberland.
Ah, na, uwi na yun.
Dito! Picture tayo. Kaya, yalain.
Narating din namin itong malaking ano,
Malaking litra.
litra ng Temberland sa wakas.
Kahoy pala yan. Magkalapit lang tayo ng bahay.
Yun guys, oh.
May lakad eh. Huwag ka makasali makasama tayo. Ano ako eh, sa may
Narating din namin ng Temberland. Sobrang pagod.
kaya halos kailangan yun eh. Kailangan Makati yun eh.
Kabilang side Makati, kabilang side Manila na.
Oo, Manila. Lalakad mo lang. Kaya dalawang checkpoint doon dati.
<laughs> Isang Makati, isang
<laughs> Kaharap pa sila dalawa. Lusot ka sa Manila, kabila na naman.
Bien na lang. Ay, hindi, sa search bar.
Uwi na daw sila, oh. Uwi na daw kami.
Bye-bye, ingat kayo.
Bye-bye.
Huwag masyado maminis yung ayos mo. Mahirap na mapunta ospital.
Oh, bye-bye Temberland. Hanggang muli sa wakas. <laughs>
Hanggang sa muli, kung babalik.
Kung babalik pa.
Ano, babalikan ka namin. Natraso ko pa sa amin dalawang siko.